Oh, sweetheart, napatawag ka.
Sir, eh, susunduin sana kita dahil ang lakas ng ulan. Hintay mo ako dyan sa office mo, ha? Susunduin kita. Alas 5 nandyan ako, mga 5:30.
O sige, sweetheart, pero mga bandang 6:30 na ah.
Uy, bakit 6:30 pa? Ang tagal naman. Di ba alas 5 lang ang out mo? 6:30 pa kasi susunduin? Anong oras na yun? Isang kalahating oras ako maghihintay? Ang tagal naman, sweetheart.
Eh, kasi sweetheart, itong manyakis kong amo, pagka gantong naka-miniskirt ako, gusto daw makita yung panty ko. Mamaya daw may gagawin kami pagka uwi ng mga empleyado.
Ano? Talaga yung manyakis mong boss. Pagka naka-miniskirt ka, gusto-gusto niya makita panty mo. Ah, tadyakan ko na talaga yan. Kung di mo lang boss yan, ako. O paano gagawin? Ano magiging plano para makita niya yung panty mo?
Mamaya daw, maglalaglag siya ng 1K. Dadamputin ko lang. O, di ba napakadali? May 1K na agad tayo. Pangdagdag din sa grocery yun.
Yun lang pala eh. O di sige, basta pagkalaglag na pagkalaglag ng 1K, damputin mo kaagad ha, tapos umuwi ka na para masundo kita. Tapos mag-grocery tayo. Bilis!
O, di ba, sweetheart? Sandali lang, may 1K na tayo. O, sige na.
O sige, sweetheart, bye-bye na. Damputin mo agad ha. I love you. Bye-bye.
Hello, sweetheart. Sige, teka lang ah.
Hello, sweetheart. Ba't ang tagal? Kanina pa ako ah. Kanina pa ako hintay. Sabi mo, 6:30. Sabi ko, ang haba. Sabi mo, sandali lang. Bigyan pa kita ng oras. Ba't ang tagal? Di ba dadamputin mo lang naman yung 1K? Ano ba yan?
Eh, hindi ko naman alam na tagpipiso yun. Kaya dinampot ko isa-isa. Ayun, ang tagal.
Ano? Tigo 1 piece. Tag-iisang piso. Tagpipiso, 1K, tas tagpipiso. Diyos ko, napakagulang naman yung boss mo. Hindi ang tagal mong damputin yan. Imagine, 1,000, tigpipiso, di ang tagal mong damputin. My God, hindi sawang-sawa yung... Naku po, Diyos ko, di sawang-sawa yung boss mong manyakis sa kakatingin sa panty mo. Diyos ko naman. Bilisan mo na dyan.
Hindi ah, ano napagsawaan tignan yung panty ko? Ako pa ba? Hinubad ko kaya yung panty ko, nilagay ko sa bag ko.